Welcome back. Dito na naman tayo sa Thailand, sa Bangkok, sa mga temple. Yan, sa likod ko mga Buddha. Ang dami niyan eh. Ayan, oh. Okay, tingnan nyo. Ayan. Ay, anyway, ang gusto ko discuss sa inyo ngayon is, alam mo ba na kahit na once a week ka lang humataw, ay pwede ka yumaman? Yes. Kahit na part-timer ka. Usually kasi, binild naman ng ano, eh wala ko na build, na build ang networking para sa mga part-timer eh, na gusto na extra income. Kaya madalas, di ba, ginagamit nila na pang ano, pang tanong kung may kakilala ka na gusto na extra income. Binild talaga to para sa mga tao na gusto ng ano, extra income. So, pa-, kahit once a week ka humataw, alam ba, pwede ka yumaman. Pero, kung gusto ng mas malaking income, pwede kang ano, um, mag full time. Share ko sa inyo story bakit ano, uh, kahit once a week lang pwede kayo yumaman. Kasi ganito, meron akong ano, ah, uh, nakilala na top earner sa ibang bansa to eh. Nag-start siya sa ano, sa network niya, ano, hindi niya magawa mag full time. Bakit? Kasi nagwo-work siya sa airport, medyo mataas position niya and lagi siyang ano, uh, kailangan nandun. Ang ginawa niya, nag-schedule lang siya na three times a week, kakausap siya ng at least dalawang tao. Ganon. Ginawa niya continuously for ilang years. I think, uh, three years niya dire-diretso ginawa. Nakakapagpa-sign up siya at least dalawang tao every month. Uh, so, dalawang tao every month, that translates to twenty-one, twenty-four directs in a year. Pagtingin ng ano niya, third year niya, nag-average siya ng ano, uh, forty thousand dollars per month. Part-time. And then doon na siya nag-resign. Okay? As long as consistent ka lang doon sa schedule mo na yon, three times a week or once a week. And nasa quality naman yan ng hataw mo eh. Hindi naman yan sa quantity. Sa quality ng hataw mo, kung consistent ka, three times a week ka nag-schedule or kahit na isang Sabado lang, pero kinakausap mo naman lima, sampu. Diba? Kung lima hanggang sampu kinakausap mo, uh, every Saturday, at least meron kang mapapay in doon na isa, isang linggo. So, lumalabas may apat na direct sa isang buwan. In one year, na sa forty-eight directs mo. Two years, three years time, <laughs> yayaman ka na. Okay? So, Kailangan nyo lang ano, tandaan nyo, maging consistent ka lagi. And kahit na part-timer ka lang, pwede kayo yumaman until na matapatan na yung income mo. Of course, uh, madali na lang gagawin mo na magpo full-time ka. Kapag nakapag full-time ka na, mas lalo kang kikita ng malaking pera. Kasi asikasuhin mo na yung mga downlines mo lalo eh. Eh, kagandahan, uh, sa sistema natin, hindi mo na kailangan masyadong magaling mag-present, mag-training dahil in place na yung sistema. Okay? So, ayun lang. Like, comment, and subscribe. I-share mo to sa mga friends mo na nangangailangan ng sa tingin mo ng tip na to. And, uh, that's about it. This is Marco Mallari. And this is Beyond Networking. Bye!